Magandang hapon. Mamumulo tayo dito ngayon sa loob ng poultry house. Ito, meron ako na agad nakitang isa. Isa na dito. Ayan. Tapos, yung ginagawa namin sa mga manok namin in terms of vitamins, nung tag-araw, binibigyan namin sila ng vitamins tsaka ng electrolytes ng MWF. Monday, Wednesday, Friday. Tapos ngayong tag-ulan, ang binibigay lang namin sa kanila ng MWF, vitamins. Gusto ko lang malaman kung sa inyo din, dun sa mga may poultry, sa may mga alagang layer chickens, ano ba yung routine nyo in terms of vitamins or kahit saang gamot na binibigay nyo sa mga manok. Para din magka-idea kami, ma-research namin, at kung applicable naman sa amin, pwede rin namin gayahin. Kasi ngayong tag-ulan, napansin namin na kailangan nila ng kasi ngayong tag-ulan, napansin namin kailangan namin mas alagaan sila dahil nga yung panahon, nahirapan sila maka-cope up. Ay! Especially yung nangyari nitong mga nakaraang araw na sunod-sunod yung bagyo. Nahirapan sila sa temperature. So, yan. Please let us know kung ano yung ginagawa nyong routine sa inyo na effective para maaral din namin. Meron ditong tatlo. Excuse me. Ay, marami dito. Huwag ka muna. Kunin ko lang to. Harang natin to. Huwag ka muna. Huwag ka muna. Huwag ka muna dyan. Let's check here. Excuse me. Ah, meron din ditong anim. In fairness, ha. Halos wala na yatang nangingitlog sa labas ng bamboo nest, ah. Good improvement. Yan. So, ito yung napulot natin ngayon sa loob ng nest box ngayong hapon. Salamat!